Hi guys! Good day! Welcome, welcome, welcome again to the rainy afternoon here in Hinaguan. And dito naman tayo guys, wala tayong magawa kundi um, magluluto dahil magdi-dinner na.
Na, daghan kay iring oy, kung barugan nimo na.
Happy Friday everyone! Sa lahat po ng mga gustong mag-greet and meet sa akin, punta pa kayo sa August ten. Doon po sa Kabulig River sa amin. <laughs> Charot lang po. So by the way, we have here J. Ford, we have a Ting Ting, ayan.
May scratch siya, Ma'am Elisa Tipanya.
Ayun si Gwen, and of course, nagluluto ang ating Padre de Roca.
Naman. Ayan o.
Ay, Padre de Roca, Padre de Roca. It's Britney to Life, guys.
Naman.
So, it's cooking time. So thank you so much sa pa-dinner.
Yes, wala may.
I don't know the name, but we have our meaning, we have a special guest.
Hindi atay.
Ah, sila. Hi, Cece and Sir Pogi. Ayan, to the team Palaging Gutom. Please do, yakapin po nato guys.
Nasa diri ko ah. Nasa diri ambisyosa pod niya iring oh.
Yakapin po natin sila at Mama is here.
Sige sa ni siya nga iring? Elizabeth?
Ayan. Katrina.
Dili oy, Katrina, lagi laki mo gyapon si Katrina.
Coffee time, guys.
Pangla
Yan na nga, magluluto siya ng, ang say tawagan na?
Sinabawang buto-buto eh.
Sinawang buto-buto or lauya sa amin. So this is the buto-buto of pork buto-buto. Yan, binili po ni Britney sa market. So, ang kanyang pera po ay one thousand at lahat po ng kanyang nabili ay worth three hundred po.
<laughs>
Gabi, gabi. Grabe ka, puro po yung bukog.
<laughs> Ay, kilala ko po sa, ay alam ko po kung saan siya bumili nito. Kila Gina.
Dili la Gino eh.
Eh, la Gina.
Ah, dito sa dapit sa atong kumpra sa katong ila katong L V bato siya.
Oh, siya is like, Ingatan ang iring diri ay.
At bang ana dara ng mga buto-buto. Tiil man unta.
Ano diya? Ano dira dahil?
Mm.
Ay, okay na siya na dapat ah.
Tiil mo to may tiil.
Ang Jeopardy is here. Grabe naman ang Jeopardy. After sa sili ug asin, suka na po. Pag-usa na po ka. Diba? Namin siya mga ganyan. And of course, sa kanyang mga gulay, andito po ang pechay. Diba?
Ano man eh?
Ayan. And meron tayong another pechay.
Sila may ramo.
Mas masarap talaga. Tara. Lalong tumatamis ang ang sabaw pag maraming pechay.
Nanangit siya mo si Manman Gwen? Wala ka siya?
Uy, managdag ko lagi naga pechay ay. Dag, di ba, dagko siya ka pechay, no? Kaya na ha? Ang kanyang body at kanyang leaf. Oh.
Cabbage niya?
And meron tayong patola, guys.
Kabadunga siya diri Ma'am Sila May.
Ate, ibotay din ang patola. Ay, meron tayong upo. Yung upo po natin ng patola, guys. Yan po ang ibebenta natin. Dapat i-slice mo na siya para ibenta siya sa twenty pesos per pack. Di ba? And meron tayong eto, Baguio beans. Wala lang patatas si Bruno. Yan. Masarap po yan, guys.
Lagi nga nung wala kay patatas di.
Or sayote.
Ano eh?
And of course, meron tayong, asa to, gani?
Ikaw lagi dili grabe.
Ah, <laughs> great and meat, diba? Toyo! Ito yung binili kong toyo, guys. It's worth one hundred pesos. Dahil masarap po to guys para sa mga sahog-sahog po yan.
Ate V is watching.
Guys, magcha-chowpan po tayo ngayon.
Sila niya.
Ito po yung um, yesterday's rice or bahaw po.
Gana ka batig batasan.
So yan, ang ating icha-chowpan.
Mga team madam.
Hindi ma-chow fan, guys. This is what we call fried rice lang siya. Kaya sayang magud siya makuan eh.
Ay, basag na ko siya.
Unsa ba na?
Sa sarap.
Para sa
Kanang magkuan ka ba ganan mo kumagtoyo kanang sa kanang sa
ah, sa karne. Okay. Bye. <laughs> So let's prepare
kanang
Ano infection na mo diri jubag na.
our panakot. The only panakot po ay ito.
Oh, nawa. Na-infect na lagi.
Ayaw lagi Ginoo ko dila infection.
Hmm, bahala ka diya.
Yan ang ating ahos, guys. So habang tayo <laughs> ay mag-ano, mag-prepare ng ahos, guys, mag-ano tayo.
Laon, last ba ninyo tanan oy, way fresh diya. May pagmubangon ka sa imong katre nga twenty-four hours na ka diya.
Magkape tayo kasi is umulan today.
Basi manghihi na sad ka sa imong kama.
Ano na? Go.
Siguro to.
Ayan na, ilulunod na natin yung pichay. Yung may stock.
Dahil nalunod na ang
Stock? Stock ni siya?
stop.
Ha?
Stop.
Ah, stock. Okay.
Pero dapat ang pagka
Stop. Stop.
Pronounce?
Stop.
pronoun niya is talk.
Baragkaan ba?
Stock.
Talk.
Stop.
Instead of
Stock.
Dahil nalunod na ang ano yung una mo nilunod?
Ito ang may stock.
Gwen, going na daw siya with Papa.
Ah, kapoy ba ani oy? Punuan sa kuan, sa pichay. Atong
May anak na dalawa po. Opo.
kapoy ba ani magkuanta?
Karula.
Okay, later on na din ang dahon.
Oh, yeah.
Okay.
No, dili ko rin siya. So guys, kailangan siya tayong mag, mag-fried rice kasi tayo kasi may bahaw. So we need to mince the garlic. So let's use the mincing. Ano sa tawag niya?
Food
Food processor.
<laughs> Food processor.
processor. Mince.
Mince no, so mincing.
Mincing. <laughs>
Mincer. <laughs> Yawa ba yun? This is my first time to use this. I don't know how, but...
Kusgasan, mura man di ka baluglulo ning gatay.
Dili, ano, maguba na, ano, ano, ano.
Ah, okay. Kamo jud kay kuan jud. Gusto niyo i-pop pop jud. Pop up doll! Pop pop pop. Oh, okay, it's okay na.
Ito na, ito na.
Wala pa oy, napay ko ah, diri sa likod.
Nasa baba. Sige, i-open sa.
Dapat. I-open.
I-open sa siya para makita nimo asa ng dikit-dikit.
Ah, it's okay na.
Sa akin na siya.
So, well done, guys. Thank you so much, Rupert, for introducing this. Charot lang.
And to, how to teach me doggy.
And how to doggy.
Manual food.
Kung ni Kuan, ni, unsa ni, Marian, kay hagop na ko siyang tapad ba.
Okay, next is ilunod natin yung mga leaves.
Wala man gid nga pag-vlog na, pag-vlog na, pag-vlog na. Sino
Okay, so takpan na natin muna.
Ha? <laughs> Ang patol na ko ana.
Okay.
And of course, meron tayong, asa na?
Kaning kuan, dilis.
Mini tamban mo na siya.
Kaning kuan.
It's bulad para sa ating sabaw. So, pag may sabaw, dapat may dry. Kung meron daw soupy, soupy! Pag may soup daw, dapat may dry one para sa side dish. Ay, na pagkuano, ihapra, uy, kadagan, anak.
Uy, mag-ano ako mamaya, mag-live for a cause para sa nanay ni Auntie.
Ah, okay. Good luck.
Tabang mo ah.
Good luck.
Ah, magkanta ta.
Tabang mo ba kanta ha?
<laughs> Maugan.
Ah, si magkanta ko.
Guys, mag ano kami kasi wala naman kami maibigay kay Auntie guys. So mag ano kami kantahan for a cause.
And go. Siya na na ba?
So sa mga gusto pong uh, mag-share na kayo ng blessings para kay Auntie.
As a chef. Eh. Ah, ah, di ka pala. <laughs>
Uh,
Eh, ayaw, hindi ko magawa.
Tama.
wala kay hosting niya Maring?
Wala ka, di man monthly. Monthly naman ko.
Love you. M S F Y Dubai.
I love you.
Mana. Yan. And of course, kada na po na. Sige pa, ano gi-off man nimo?
Oh, gusto ba ka?
Ayan, ang una po ay ang ating garlic. Kasi pag mag-isa tayo ng rice, dapat garlic lang po siya. Wala pang onion, guys. So, pwede siya merong spring onions. So, wala tayong spring onions. At wag po yung sibuyas kasi yung sibuyas, magpababaho po siya. Uh, yan.
Asukar. Ford, ba tayo sa asukar, Ford? Kape ni Sarge, please.
Hindi lang naman po si Marian ang nagagalit kay Marian dito pati si Jefford.
And after that po ay...
Ako love ko yan. Anak ko yan. Pareho kami tamad.
Dara, dara. Kaning black.
Ayun na kay dagan ay kanan dagan pa kayong gamit ay makam.
Wala agas, Jen?
Ay, oh. Sige, siya na lang, siya na lang.
Wala na sila agas.
Em ayo uy dapat kan.
Ayun na siya kuha na kay Maya pala ko sa friend. Pwede na tayo maghugas kay Kalas. Yan.
Nagagas ba yun na
Pero di makay kami nakita.
Diba, ang gulo namin dito <laughs> kasi ang dami namin dito, guys.
Baka siguro pagpatay kay mag-ano siya.
Yan. And of course, wala yung chicks sa wrap.
Na.
Sakto ra na kay sa
Hindi naman ko kabalo dito kuan ayo.
Go.
Bot lagi kuan.
So, mag-magic tayo, guys.
Britney, tulo na nakamatik yung gibutang.
Huh?
Grabe na jud ka.
Mana mana sabaw bateng?
Apa pa ni mga matay nga na mga bisita.
Mana.
Ay, maayong hapon!
<laughs> Tuesday.
Asin.
And of course, asin, guys. Ayan.
It's okay, kurawon mo.
Mugan.
Yan, fried rice. Kasi sayang din yung baho kapag hindi mapa-fried rice, guys.
Ito na mo.
Oo, sayang man. Aan po pa, pan pa.
Mana eh.
Sa taas na. Yan! And of course, dito natin siya i-mix-mix, guys, kasi hindi masyado na mix ni Brit Mitchell Live. So, luto na po ang ating, diba?